From Manila to NAIA3 drop off, syempre hindi ko kabisado dito kaya talagang kinakabahan ako. Hindi ko alam kung saan ako lulusot kasi baka mamaya pumasok ako ng Skyway.
With that, let the game begin. Green light.
Sa part na to, hindi ko alam kung didiretso ako o kakaliwa. Baka mamaya kasi pumasok ako ng Skyway.
Sir, saan po yung NAIA3 dito? Diretso lang po, sir. Ah, okay. Thank you, sir.
Buti at may napagtanungan tayong sir enforcer, ang sabi nito ay magdire-diretso lamang tayo. Pagdating sa dulo, nahati sa tatlo ang daan.
This is my first time here, sir. I'm so nervous. <laughs> I don't want to get violated.
Natumbok ko na nga ang pinakadulo at pakanan lamang ang direksyon.
Very confusing here, sir.
Kaya nagdire-diretso lamang ako dito sa iisang daan at pagdating ko sa dulo, nahati naman sa dalawa ang daan. Kaliwa ay San Andres Avenue, palabas ng West Service Road, papuntang Taguig, at ang kanan naman ay papasok na ng NAIA X3. Kaya kumanan ako dahil dito ang papunta ng NAIA3. Magkaiba kasi ang daanan kapag sasakyan at magkaiba rin ang daanan kapag motor ang gamit mo. Dati kasi pinapayagan ng motor doon na umakyat sa taas, ngunit ngayon ay hindi na pinapayagan. Sa halip ay gumawa ng daan para sa mga motor lamang dito sa baba at kapag ikaw ay umakyat, matitikitan ka naman. Kapag nakita nyo na itong signage na to, hudyat ito na dapat nasa kaliwang side ka dahil dito ang papasok ng mga motor. Dito ay nakaabang na nga mga poging gwardiya at ituturo sa'yo kung saan ang drop off para sa mga motor lamang at makikita nyo doon lamang pwedeng magsakay at magbaba para sa mga motor at motorcycle taxi sa mga passenger natin. Dito ay natumbok na nga natin ang pick up and drop off para sa mga motorcycle taxi. Kaya ating ibababa na si Sir upang makabiyahe na siya papunta ng Singapore. At dito ay naibaba na nga natin si Sir, 197 ang kanyang fare nung aking susuklian na siya ay nagtip pa siya sa akin ng 100.
97 na okay, sir. Ang bait, sir. You have a... Ay, okay, sir.
Maraming salamat po, sir.
Thank you so much, sir. So, tinubo yung ilong ko doon.